Mas tataas pa ang temperatura sa mga susunod na araw ayon sa babala ng PAGASA. Mahirap nga lang umiwas sa init, lalo kung limitado ang gagalawan. Yan ang sitwasyon ng mga inmate na binubuo ang kanilang sintensya o binubuno ang kanilang sintensya sa kulungan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kayla Makantan.
Matik ang lagkit ngayong sobrang init. E paano pa kaya mga kapatid nating persons deprived of liberty na sa kulungan dikit-dikit?
Mainit po, no? Mainit. Sige, hubarin nyo lang. Mainit eh.
Walang suot pang itaas ang inabutan kong ilang persons deprived of liberty na nasa loob ng kanilang selda sa Manila City Jail Male Dormitory. Sobrang init daw kasi at ito ang paraan para maginhawaan. Yun nga lang, nagdamit din sila agad nang makita ang jail officer dahil bawal ito sa labas nito.
Bakit ka nagpapagupit? Nainitan ka na?
Kwento ng PDL na barbero, hindi raw bababa sa 7 ang nagpapagupit araw-araw dahil sa sobrang init. Ang ilan, maswerteng napunta sa magandang dormitoryo, kagaya nito na may groto at space para tambayan. Ang init, hindi gaano ramdam dito dahil presko. Pero ang karamihan, pinipili na lang tumambay sa loob dahil mas mainit pa raw sa labas. Sa pagligo naman, kung dati, 2 beses lang, ngayon 5 hanggang 6 na raw. Sa liit ng mga dormitoryo, hindi maiiwasang magkadikit-dikit na ang mga PDLs. Kaya para mapanatiling healthy at ligtas ang lahat, regular ang kanilang check-up sa infirmary.
Pag nagkakasakit po, sinaano po kagad po namin sa infirmary. Nadala po namin para masolusyonan po yung problema nila sa pag-ano nila, kalusugan.
Sa data ng Manila City Jail Medical Infirmary, wala pang naitatalang PDL na nagkaroon ng anumang sakit na nauuso ngayong tag-init. Dahil daw yan sa maigting nilang pagmamasid gaya ng kwartong ito na designated para sa mga PDLs na suspected TB positive. Hanggat walang resulta ang kanilang tests, hindi raw maaaring lumabas ang mga nandito.
Nakaalalay po ang buong BJMP, ang Manila City Jail sa ating mga PDL sa pagpapanatili po ng kalinisan dito sa loob ng Manila City Jail at sa pagbibigay po ng supply ng tubig sa kanila.
Sa mga nais naman mag-donate ng hygiene kits para sa PDLs, dumiretso lang daw dito sa Manila City Jail. Ngayong tag-init, uso talaga ang iba't ibang sakit. Kaya para maiwasan ang mga ito, siguruhin ang pag-iingat nasaan man tayo. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Malahasyenda ang isang malawak na lupain sa Puerto Princesa, Palawan. Pero ang mga nagsasaka roon, mga inmates pala ng Iwahig Prison and Penal Farm. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Mga kapatid, kapag sinabing kulungan, nakasanayan na nating sabihing himas rehas muna ang mga tao sa loob nito. Pero nabalitaan nyo na ba itong kulungan sa Palawan na walang rehas? 30 minuto mula sa sentro ng Puerto Princesa, Palawan, matatagpuan ang napakalawak na lupaing puno ng tanim na tanaw din ang kabundukan at hile-hilerang mga puno. Naabutan natin dito ang maraming nagsasaka at nagtatrabaho. Pero hindi ito bahagi ng isang hasyenda. Ito ang Iwahig Prison and Penal Farm, isang prison without walls. Ang mga nakita nating nagbabanat ng buto sa pagtatanim o pag-ani ng saka ay mga persons deprived of liberty o PDL. Convicted sila sa iba't ibang kaso. Habang binubuo ang kanilang sintensya, ito ang kanilang pinagkakaabalahan. Itinatag noong 1904 sa panahon ng mga Amerikano, ang Iwahig Prison ay binuo para sa pagtaguyod ng dignidad ng mga PDL habang sila ay nagre-rehabilitate. Dito, huhubugin ang kanilang vocational skills tulad ng pagtatanim at pagsasaka, pagwe-welding, pangingisda, pagkakarpintero at pati na rin ang tamang pag-aalaga ng aso. Lahat ng training dito, certified ng TESDA at iba pang mga ahensya. Meron din ditong souvenir shop kung saan nakapresenta at binibenta ang mga gawang kamay na produkto ng mga PDL.
Dito natin makikita nga ang craftsmanship ng Pinoy na hindi biro dahil ultimo dito sa loob ng Iwahig Penal Farm ay naipapamalas nila yung kanilang galing talento. And pagka nabuo nila, di-display dito, tayong mga bumibisita, pwede tayong bumili dito nga sa kanilang munting souvenir shop.
Parte ng kita na makukuha sa serbisyo ng mga PDL, ginagamit bilang pondo para sa maintenance ng Iwahig.
Alam naman natin sa labas ngayon, sa dami ng mga itinatayo ngayon dyan ng mga infrastructure natin dyan, no? Madali sila nakakakuha ng trabaho. Doon sa mga reformation programs naman na ino-offer ng Bureau of Corrections, nakikita natin na malaki talaga yung pagbabago sa kanila, no? In fact, noong nakaraan, meron tayong na-release na mga life sentence, no?
Plano na rin daw ng pamunuan ng Iwahig Prison and Penal Farm ang makapagpatayo pa ng mga tirahang matutuluyan ng pamilya ng mga PDL hanggang sa sila ay makalaya. Sa buhay, hindi lahat ay nabibigyan ng second chance. Kaya layon ng Iwahig na pagkalaya ng mga inmate ay maging makabuluhan ang buhay nila sa labas. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang muka ng balita.
Ano ang gagawin mo para kumita ng pera? Ang isang lalaki na pumupwesto sa Dolomite Beach, doble-doble ang raket. Maliban sa pagbebenta ng mga abubot, nagmamagic pa siya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Maghahanap ka talaga ng silong dahil sa sobrang init sa labas. Pero may ibang sinusugod ang initan para sa kanilang kabuhayan, gaya ng mga vendor sa Dolomite Beach. Nakalatag sa lamesa ang mga paninda ni Mang Jerry nang abutan natin sa may Dolomite Beach sa Roxas Boulevard sa Pasay. Kahit wala masyadong bumibisita, nagbabaka sakali siyang makabenta bilang magikero, related din dito ang kanyang paninda. Meron siyang magic cards at meron din itong uod na gumagalaw mag-isa.
Sa 6. Open, open. Ayan. Up.
Kahit tirik na tirik ang araw, tuloy ang kanyang pag-aabang sa customer.
Tapos,
Mahirap daw kasi kung hindi sila magbebenta at mabokya sila sa kita.
10 na spade. Hawakan niyo po. Ipahin mo lang, sir.
Kaya kung makabenta daw sila, ang pagod at init, nawawala na parang bula.
Minsan nahihirapan din ako. Pero okay lang. Go lang ng go sa buhay.
Siyempre, pinakitaan niya rin ng magic tricks ang mga dumadaan.
So, pag pinasok natin yung 52 card, pag sinake ko, nawala na yung card. Ayan. So, wala na siya. So, bola, hawakan mo yung dalawa, sir.
Minsan, kumikita siya ng mula sa 500 pesos hanggang 1,000 pesos kada araw.
Shake mo lang ito mahigpit. So, snap ko lang, square na siya.
Pero tsambahan daw yan, kaya deadma sa init-init.
Ayan. Or nahihiya. Oo, <laughs> di ba?
Ang pawis sa init at pagkahapo, iniinom na niya ng tubig, sabay paypay at pakitaan ng pagmamagic.
Ayan. Gumagalaw siya, sir, no? May kinukuha siya sa sombrero niya. Kinukuha niya yung napili mong cards. Natutuwa rin ako, parang nawawala rin yung pagod ko pag nakakapagpasaya ako ng tao. Yan.
Swertihan na lang ang magkaroon ng trabaho nasa presko at malamig na lugar. Ngayong tag-init. Kaya ang mga nagtatrabaho nasa labas, didiskarte talaga, maituloy lang ang kanilang kabuhayan. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.